First week ng February, marireceive ko na daw po yung lahat ng pinagawa namin. Na-delay na po ulit. Hindi na po niya natupad yung sinabi niya.
Talagang nagkaroon lang po ng delay din po.
June pa po sila nag-reserve sa inyo, April na po, wala pa rin po. At kailan nyo po mabibigay?
April 6, ma'am.
April 6 kami mismo pupunta sa inyo para hanapin po yung 15 na gown at itong mga pictures ng kanilang prenup dahil April 10 po ang kasal.
Yes po.
Kumusta na, ma'am, simula nung nakalapit kayo at hopefully ay malutas na natin ito at matuloy ang kasal ng masaya?
Sobrang saya namin nung nakalapit kami sa Raffy Tulfo in Action. Nabuhayan ng loob.
Anong nararamdaman niyo, sir, sa inyo, sa side niyo?
Masaya din po. Kaya may mga <laughs> pinagdadaanan po kami kaya lang po ano. So matagal po namin pinag-ipunan to kasi gusto po namin, ma'am, na makasal kami na hindi kami magkakaroon ng utang.
Balikan natin, ma'am, etong si Sir King. Paano niyo po ba nakilala ito, ma'am?
Sa page ng Budget Wedding, i-inquire kasi ako doon kung ano yung ano, kung may murang pagawaan ng mga for wedding.
So, nung na-meet niyo, sir, mukhang legit naman. Yung shop niya, yung ano niya, nakita.
Opo, kasi po marami po siyang mga naka-front na mga pantahi po, tsaka po may mga gown po siyang mga naka-display. Mas nagtiwala pa po kami dahil nung pagpunta ko din po doon, sinukat niya pa po sa akin yung ano, yung coat na para sa akin.
So, magkano ang down payment niyo, ma'am?
5,000.
So, yung nabanggit niyo, ma'am, ay 80,000, yung parang package po, tama?
Yes.
So, ano yung mga inclusions nun, ma'am?
Lahat ng susuot namin.
Yung sa photographer, kasama na rin doon sa 80K.
Tapos, oo.
And yung makeup.
At saka makeup.
Okay. Pero yung makeup daw, nag-back out na, ma'am. Ni-refund naman niya po yun.
Yes, kinancel namin dahil naramdaman namin nung prenup na parang ang dami niyang problema. Kasi hindi niya natutupad lahat ng mga pinapangako niya sa amin. Nairaos namin yung prenup pero hindi siya nag-send ng mga pics or video.
Which is yun yung inaantay natin.
Yes.
Yung photographer, tutuloy pa rin daw ba yun, ma'am?
Sabi niya sa amin hanggang wedding yun eh. Kasi package kasi yun eh, full package. Kasama yung prenup.
Magkano yung sa photographer, ma'am?
18,000.
Yung sa gown, ma'am, magkano?
15,000 po yun, tapos yung kasama po yung veil niya, plus 2,500 po yung veil niya, tapos yung sa akin po 7,500.
Yung dito sa gown ko.
During the transaction, di naman na kayo kinutuban na parang ang tagal atang tapusin, mga to.
May ganun kaming feeling pero sabi namin sige lang, sige lang nang sige lang kami kasi nakikipag-communicate naman. Tapos nung habang tumatagal na wala na yung Facebook niya, di namin makita.
Bilang OFW, ma'am, dugot pawis nyo yung inano nyo, nilaan nyo dito.
Yes. Puyat, tapos siya truck driver.
Kailan kayo nag-propose, sir?
Nung ano pa po ako nag-propose sa kanya, yung pag-uwi niya po dito, yung pag
Pagdating ko.
Wow, talagang sure na sure ka na, sir, nung nakita mo si ma'am.
Opo.
Pa siyang stuffed toys na malaki. <laughs>
So, nung pauwi si ma'am dito, sir, eh, niready mo na na bumili ka ng singsing.
Opo. Ay, actually ito po.
Sing-sing ni ma'am. Okay. Gano'n na kayo katagal, sir, na nagda-drive?
8 years na po.
Na si ma'am sa Jeddah, gano'n na po kayo katagal?
Nag-start kasi ako maging OFW 2015 ng September.
9 years, 8 years, tama ma'am?
Parang gano'n na din.
So, nag-decide na kayo, ma'am, na dito na since nga magbubuo na kayo ng family.
Opo.
Yes.
1 week na lang, ma'am. Excited kayo, ma'am, kahit papano.
Excited po, pero
In-expect niyo ba, ma'am, na ganun yung mangyayari sa gowns?
Hindi.
Ano ba ang target date sana na ready na lahat, na bigay na po sa inyo? Ano ang unang
first week po ng February, yun po yung pangako niya. Nasa Jeddah pa po siya.
Kasi March 13 ako dumating. Then sabi ko, sa prenup niya dadalhin lahat ng ginawa niya.
March?
Pakiusap siya sa amin about lolo niya na ililipat na ng hospital. May something na kaba, parang magkahalo. Pero sige lang, sabi namin, baka maisalba natin dahil sa atin. Maisalba yung lolo niya.
Pero totoo kaya na yung lolo niya ay ano, na-confirm niyo, ma'am?
Nagtiwala kami ng buo.
Baka mamaya
Hindi ho namin, ma'am.
Hindi na-confirm.
gawa-gawa lang niya.
Hindi po namin, ma'am, na-confirm. Kasi po, kinabukasan po kasi ng prenup na po namin.
Eh, di ba humiling siya na about dun sa 10,000? Sabi namin, sige sir, ano lang, pwedeng favor naman, padala naman ng mga gown. Kasi wala siyang na-submit sa amin. Tapos yun, sabi niya, oo daw, complete. Pero nung pagdating ng prenup, tatlo lang yung binigay niya for brides lang.
Ano pa lang yung nadi-deliver, ma'am? Kasi nag-deliver daw siya nung nalaman na magpatulfo kayo. Alin lang po yung mga yun? Sa bridesmaid po ba yun?
Opo, mayroon po siyang, nung nagpunta po kami ng March 31 doon, may binigay po siyang mga coat, kaya lang po mali siya. Mali, hindi po siya maling kulay, tapos oversize po.
Maling kulay, maling sukat.
So, eto ngayon ay yung sinabi ni ma'am na pinadala niyang mga damit ng mga...
Groom.
So, eto po ay supposedly anong kulay? Silver gray.
Silver gray po talaga, pero unang send niya yung parang something dirty white, no? Tapos nag-agree na lang kami kasi maganda naman. Tapos grabe nga ang thank you namin doon, nagpakape pa kami. <laughs> Tapos yun pala, wala.
Tapos at the end, pero eto ma'am, oversize.
Wala siyang nailabas. Yes, oversize.
Oversize po, tsaka hindi po ganyan yung coat.
Ilang taon dapat ang susuot dito?
8 years old.
8 years old. Ay, hindi talaga kakasya ito. Paano po yan? Yung damit, kung halimbawa, let's say hindi nyo magustuhan, tapos baka yung mga sizes pa, hindi rin tayo sure. So, ano ang plan B ninyo, ma'am? Paano kaya?
Kami pang plan B.
Plan B.
Kaya talagang dumulog kami sa Raffy Tulfo in Action kasi wala kaming ibang connection sa kanya, kundi siya lang talaga.
Hindi rin tayo sure na kung magkahanap tayo ng ibang mananahi, eh, kakayanin yung 1 week. Diba?
Magre-rent kami if ma-refund niya yung ano.
Rent na lang. Oo, pwede naman yun.
Mairaos lang po namin.
Oo.
Mairaos lang po namin yung ano namin ngayon.
Tama.
Sobrang thankful ako kasi supportive siya kahit anong pinagdadaanan namin. Lagi siyang andyan.
Kahit papaano po, hindi siya sumusuko sa mga problema pinagdadaanan namin ngayon. Wala po kaming nangyayari na away ito, sisihan, wala po.
Pero sinisi ko kagabi yung sarili ko. <laughs> Sabi ko, kasalanan ko lahat eh. Kasi ano, nag-booking ako ng maaga tapos hindi ko man lang inano na kung totoo ba to. Sinisi ko talaga yung sarili ko. <laughs> Kasi lahat ng invitation na send na din sa lahat.
Nakaset na po lahat sila.
Hindi na siya ma-move.
Sige, so ngayon ma'am, punta na tayo ng Bulacan and at least ma-meet din ng programa mismo si Sir King at makuha na natin ng side. So ngayon, nandito na tayo sa bahay. So kung makikita natin, sarado na. Baka naman may tao sa loob. Tanong natin. Tao po! Tao po! Eto, nakapadlock. Ayan, so mukhang wala. Asan yung tao dito, ate? Kaya,
May utang din sa akin 12,000 yan. Nahanap ko nga rin kung nasaan siya eh.
kailan pa siya wala dito, ma'am?
Kasi usapan namin nung umuwi ako sa probinsya, magbabayad daw siya sa akin. Eh hindi ko na alam kung kailan siya ano. Kasi nung pagbalik ko rito, sabi ng mga kapitbahay, nagmamadali daw umalis.
Pero talaga bang mananahi po yan ng mga gown?
Nagtatahi naman daw siya. Marami naman siyang mga client. Kaso nga lang, yung iba, mayroon din siya nagiging problema.
Madalas lang talaga pumapalpak.
Oo, yan ano, nung nakaraan din, ganyan din, may bumalik din eh.
Ngayon, sir, is April 6. Pero unfortunately po, eh, sarado na. So parang lumalabas talagang scammer ang dating niya. So, anong masasabi niyo, ma'am?
Hindi po namin alam.
Magkano pa po ba, ma'am, ang ano, hawak niya?
80,000 po. Kaya lang po yung nasa amin po ngayon, tutuusin pa po namin sana ngayon kung magkano po aabutin nun. At yun na lang po sana iaawas namin.
Bali, nakuha pa lang namin 24,700.
So, mga nasa 50 plus pa po. Sir, bakit po wala kayo dito sa bahay niyo, sir?
Ma'am, hindi ko na talaga naipagawa, ma'am. Kaya ang hinahanap ko na lang po ngayon, yung pang-refund ko, ma'am.
Okay, so magkano ang nakaredy dyan, kuya, na maire-refund mo?
10K.
Saan po napunta yung pera kung ganon?
Nai-refund ko doon sa mga ibang naunang client po.
Magkano ang kaya mong ibigay, sir, hanggang mamayang hapon?
O kaya kung madadagdagan ko 30, ma'am.
Kailangan ho kasi namin mai-refund po lahat para po magkasya po yung budget namin.
Opo, ay bago kasal, ma'am.
Magpipirmahan po tayo sa barangay ngayong araw.
Nasa Isabela na po ako, ma'am, kasi dito po ako nakahanap po ng pera, ma'am, eh.
Sir Arvin, ba't mo ito ginawa sa amin? <laughs> Hindi kami nagkulang sa'yo. Lahat ginawa namin, lahat ng favor mo, ginawa namin yun.
Opo, ma'am, alam ko naman po yan.
Maging maayos lang yung wedding namin, alam mo yun. Nag-booking kami ng sobrang aga para walang ganitong pangyayari na nagra-rush kami.
Opo, ma'am.
Sobrang hirap ng dinaanan namin.
Humingi na lang din po ako ng sorry sa kanila, ma'am, na ganito po yung nangyari.
Yung pangako niya, di man lang tinupad.
At alam ko naman po na hindi sasapat yun. Pero gagawin ko na lang po lahat, ma'am.
Pinapunta nyo kami dito, sabi mo, may paparepair pa namin yung dala-dala naming gowns. So, paano namin to, sir, may paparepair? Eh, wala ka naman dito.
Oo, sir, kasi yun nga po yung naasahan ko din, sir, na may tutulong sa akin na
Sir, ang totoo, sir, wala kayo dito. Paano namin nga may paparepair yung dala-dala namin? Sir, ilang araw na lang, 4 days na lang.
nandyan, sir, kakausapin ko po yung mananahi dyan.
Sir, marami kayong pangako, sir. Ayaw na namin magtiwala sa'yo. E-refund nyo na lang po, sir, lahat ng pera para kami na lang pong gumawa ng paraan. Ngayon din po, yung araw din po na to. Mapapahiya kami, sir, sa mga tao, sa mga na-invite namin, manggagaling pa po ng Palawan. Kayo, sir, kung mapapahiya kayo, deserve nyo po yan dahil sa mga ginagawa niyong panloloko.
Ang dami nyo na rin palang mga ganyan na naloko. Pwede naming tawagan yung mga ibang yon para mag-join force sila, sampahan kayo ng kaso, patong-patong lalo tuloy. Pinangako niya kanina magbibigay siya ng around 20,000 to 30. Pero ngayon, ang nai-remit lang po niya or naipadala ay 15,000.
1, 2, 3, 13, 14, 15.
15,000. Okay. Ano po ang balak niyo muna at dito sa 15K na ito, sir?
Hanggang bukas na lang po yung palugit namin sa kanya kasi
Kung wala siyang maibigay, sir, paano po?
magpapile na lang po kami ng kaso.
Kami ng kaso sa
File lang.
Sa Divisoria po, titingin na lang po kami ng mga mapagrentan doon na medyo mura kahit na,
Divisoria.
Magre-rent na lang.
opo, kahit di na po masunod yung mga ibang kulay na ano, mairaos lang po namin yung wedding namin ngayong April 10.
<laughs> Wala lang.
Stress.
Na-imagine ko lang yung mga pinagdaanan namin dahil sa kanya. Pero sa kabilang side, naging masaya din kami kasi andyan po kayo. Andyan yung Raffy Tulfo in action.
Right now, ano ang decision nyo sa kanya po? Ano pong napag-usapan nyo? Kasi 2 araw na lang po, eh, kasal nyo na po.
Ay, ikaw nga.
Kahapon po, sinubukan po namin siyang tawagan. Tinext ko po siya kung magbibigay pa siya. Hindi ko siya magre-reply tapos hindi rin po makontak nung tinawagan mo.
Gusto nyo nang magsampa, ma'am, tama?
Opo.
Yes.
Ano, ma'am, nakabili ba kayo? 21 pa na damit na mga pang boys and pang girls yung hindi nyo nabili. So, kumusta, ma'am?
Sobrang ganda. Naiyak ako sa nung makita ko yung mga gown. Sobrang gaganda niya, tas ang quality niya talagang ang ganda.
Pero mura lang.
Oo, mura lang, 4,000. Sobrang ganda na eh. Mas maganda pa dun sa 15,000 kong gown. Tapos, nashock pa ako dun. Sabi na 3 days lang ginagawa yung gown.
<laughs> Dapat, ang sabi niyo, amin, isang taon.
<laughs> Oo, sabi ko isang taon. Sabi ko June 5, 2023. Tapos yung quality niya, grabe. Parang naging basahan yung gown ko dito kasi nilagay nila sa mannequin.
<laughs> Sobrang
Tapos ano, ginawa kasi nila.
Nirepair nila. Tapos, ang layo-layo talaga ng ano niya.
Kasi
Ang layo-layo. <laughs>
So, etong mga plastic natin dito sa harap ngayon, eto na po yung mga napamili ninyo. Sapat ba, ma'am, or saan pa kayo kumuha ng pangdagdag nyo sanang pinambili nyo dito?
So, may inipon kaming 15,000 for makeup. Wag na lang tayong mag-makeup, makeup. <laughs> Basta mairaos lang. <laughs>
Etong damit ni sir, nabili niyo na, sir. Eto, magkano po ang kuha nyo dito, sir?
Magkano nga yun?
6,000 po.
6,000. Magkano ang offer niya?
Tapos sa kanya, 7,500.
6,500 po. Kaya <laughs> natawaran po namin ng 500.
Ay, oo, yung sa tutuban.
O, eto, ready-made na rin to, sir. Sa mga bata, ayan.
Mga
So, eto yung supposedly, ay, eto po yung last time na malalaki. Gagawa ng damit ni Mami ay si Sir King, pero hindi nagawa. So, eto yung gawa ng Divisoria. Wow. Oo nga, parang mas magandang. Ano masasabi mo, ma'am? Dito na po ito, no?
Maganda, oo. Quality siya.
So, meron pong gusto ipaabot si Senator, ma'am, na 10,000 pesos. Kung meron pa po daw kayong kailangan or kakulangan pa man po, eh, idagdag na rin po ito.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Maraming salamat po, Senator, sa gift mo sa amin. Isang malaking bagay, hindi namin inaasahan to. Kasi sa kabila ng lahat na parang kami na lang. <laughs> Alam mo yung parang nag-iisa ka, pero andyan kayo, pinaramdam yung may karamay kami.
So Master Sergeant, ano po yung mga possible case na pwede natin isampa po kay Sir King? Gawa nga po na hindi po siya tumupad sa mga naging usapan po.
Ipapasok po natin siya sa small claims. Ngayon, magpapadala po tayo ng demand letter dun sa address na huling inanuhan ni King Arvin para i-inform siya na personally na yung sa kontrata na hindi na i-provide. Ngayon, meron din tayo sa criminal, sa pwede natin i-ano sa other forms of deceit po.
So Ma'am Roslyn, desidido na po ba kayo na sampahan talaga ng kaso si Sir King?
Yes po.
Ngayong araw na ito, sila ay officially Mr. and Mrs. Salubre. Wow. Kumusta po, ma'am? Unang-una, congratulations po.
Naging successful naman <laughs> sa kabila ng lahat.
Presentable pa rin at the end of the day.
Naging presentable pa din.
Magaan, ano po, una-una, magaan na po yung pakiramdam ko. Hindi na po kagaya dati na parang may pasan-pasan ako na isang toneladang problema. <laughs>
Parang binagsakan ng langit at lupa. <laughs>
Si ma'am ay officially Mrs. Salubre na. Dahil dyan, syempre ang request namin, dapat makita rin namin kung paano ang Kiss the Bride. Wow! May tunog pa! <laughs> Ikaw, ma'am, ano yung parang wedding vow mo na tumatak sa isip mo na?
Na kahit anong mangyari, walang susuko sa aming dalawa. Kahit anong hirap na pagdadaanan namin, haharapin namin.
Nalala ko po, may papangako lang po sa kanya, hanggang dulo kami magsasama at walang hiwalayan na mangyayari.
Sabi niyo po, dito na kayo titira, ma'am.
Tama.
Dito po malapit ang work niyo, sir, sa Bulacan.
Oo.
Opo.
Ano ba yan, ma'am? Naghahanda pa lang kayo ng mga gamit niyo dito?
Yung mga kailangan niya pong gamitin, yun po yung mga kailangan ko pong importanteng maipundar muna sa kanya. Yung mga...
Ay, mga kitchen appliances.
Opo.
Pero syempre, ma'am, bilang karagdagang tulong po from Senator Raffy Tulfo, sabi ni Senator Raffy, siya na po ang bahala.
Wow! <laughs> Sobrang thankful. Maraming maraming salamat, Senator. Grabe.
Maraming maraming salamat po, Idol Sir Raffy. <laughs>
So, ngayon po, with the help ng Orofan family natin, ay pupunta tayo doon para pick upin na, ma'am, yung mga kailangan yung appliances. Ngayon na ngayon na araw na po.
Wow! <laughs> Okay na okay.
Opo.
<laughs>
Bali, ma'am, ano ba ang ibibigay ng Orofan family sa ating newlywed na si Ma'am Rosaline and Sir Athem?
Bali ma'am, ang mga ibibigay namin is meron po kaming mga washing, may blender, may toaster, may stand fan din ma'am kasi syempre mainit ang panahon ngayon, so nag-include din kami ng isang stand fan. Then meron din kaming rice cooker and gas stove ma'am para sa inyo ma'am.
Wow! <laughs> Dream namin blender eh. <laughs>
So, kompleto na, ma'am.
Maraming maraming salamat, Senator Raffy Tulfo and sa Orofan.
Thank you po. Maraming maraming salamat po sa tulong po ninyo, Sir Raffy at sa Oropan po.
So, yan, ma'am. Pili na kayo, ma'am, ng gusto niyong kulay, okay? Igaguide tayo ni Ma'am Emma.
Maraming maraming salamat, Senator Raffy, sa mga ibinigay mong tulong sa amin mula nung wedding namin. And maraming salamat sa Family Orofan sa mga ibinigay niyo mga bagong gamit namin dito. Binigay niyo yung mga dream namin. <laughs>
Maraming maraming salamat po sa lahat po ng tulong na binigay niya sa amin, Sir Raffy, at sa Orofan family po. Maraming salamat po.
Raffy Tulfo, isang taong hindi ka iiwanan. Basta nasa tama ka, ilalabang ka ng patayon. Kahit na sariling reputasyon niya ang itaya, ipagtatanggol ka niya kahit siya ang mapahiya. Ang sarap kapag panatagsan man ng iyong tungtungan, dahil merong Raffy Tulfo ka na masusumbungan. Pag sa hirap ang lahat ay gusto mo ng tuldukan, gagawa ng paraan pa siya ang iyong tinakbuhan. Di lang basta solusyon sa iyong pinagdadaanan. Maraming mahirap ang binigyan ng kabuhayan, mga tao na binuhay ang pag-asa na naglaho na, mga taong sumuko na sa buhay ibinangon niya. Idol, napakasarap mo magmahal. Sana araw-araw ay gabayan ka ng may kapal, dahil sa mga pagtulong mo na walang kapalit, nakita yon lahat ni Lord, siya na bahalang magbalik. Salamat sa'yo, Idol Raffy Tulfo. Ika'y sandalan ng mga inaaping Pilipino. Nandiyan ang Diyos Ama, nakamasid sa'yo, ika'y ginagabayan. Kailangan ka ng sambayanan, Idol Raffy Tulfo. Nang dahil sa'yo maraming mga taong bumait, marami ang natutong pag napulot dapat.